What's up mga chismoso at mga chismosa? At welcome sa isang video kung saan pinagtripan ako ng mga kabatas at mga armado. Kasama na to, kasama na. Ito pala, ito. Kasama na si Atty. Libayan. Paano ako pinagtripan ni Atty. Libayan? Panoorin natin to. Pero bago ang lahat, Atty. Libayan, sana masagot naman, may kunting katanungan, Atty. Libayan. So, eto na nga. Hanap kakampi. <laughs> Eto muna, bago yun. Eto muna. Eh, sabi ko, ayusin mo ang sagot mo at batas natin, ipapadisbar kita, Love Gossip Central Tulfo. Malalaman nyo kung bakit may Tulfo sa dulo. Konektado yan sa video natin. Napapakinggan kung paano nila ako pinagtripan. <laughs> Hanap kakampi. Nagpost itong si attorney sa kanyang Facebook. Ngayon naman, nag-comment ako. At hanggang ngayon hindi pa nasasagot, Atty. Libayan. Pakisagot naman. Pakibilis-bilis naman. <laughs> So sabi ko, sana masagot po, Attorney Randy Randolph Libayan. Ano po ang kape ni Attorney Magalong? Black po ba o with creamer and sugar? Sana po mapagbigyan. Sana po mapagbigyan dahil nakasalalay po ang buhay ko sa tanong na yan. Maraming salamat po. PS, masarap po ang caramel macchiato. Hihi. <laughs> Bakit? Bakit ako naghahanap ng kakampi? Itong si Kayo, tignan nyo. Itong si Kayo, asan na ba yun? Shinare ko yun eh. Yan o. Saturday Stories. Saturday Stories. Ginawa akong monster. Ginawa akong may mahabang ilong na paikot-ikot. Tama ba yan? <laughs> Tama ba yan? Gagawa tayo ng reaction video dyan, pero eto muna. Bakit Gossip Central Tulfo ang nakalagay dyan? With love naman, di ba? So, eto. Panoorin nga natin to. Trip na trip. Tignan mo nga yung tsura, oh. <laughs> Alam ng tatawa eh. <laughs> Oh.
Oh. Basahan nga ng comments yon. Kayo naman.
Asan na ba yun?
Ito, basahan na.
<laughs> Bilisan, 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 bilisan.
Basahan na talaga. <laughs> Basher talaga.
<laughs> Oo.
Sabi ni Gossip
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Clickbait ka, attorney, <laughs> papadisbar kita. Ano yan? Ano yan?
Central, clickbait ka, attorney, papadisbar kita.
<laughs> Tingnan mo nga naman, gumanon pa, oh. Tumabingi. <laughs> Tumabingi, oh. Oh. <laughs>
<laughs> Gossip Central Tulfo.
Gossip Central Tulfo. Gossip Central Tulfo. Yung pala dapat. Yung pala dapat. Bakit?
Palitan mo muna yung pangalan mo.
<laughs> Palitan mo muna ang pangalan. Bakit?
Yung ano mo.
Oo, kaya mo yan, attorney. Kaya mo yan. O, ba't naghang? <laughs> Ba't naghahang? Naghahang talaga, oh. <laughs>
Palitan mo muna yung iyong ano, no, yung iyong pangalan ng Gossip Central Tulfo.
Ah, di ba? Ah, di ba? Ngayon alam nyo na. Love Gossip Central Tulfo. <laughs> Sarabi, paampon. <laughs> Paampon naman dyan. <laughs> Papadisbar ko lang si attorney. <laughs> Pag hindi na sagot talaga tong tanong ko na to, attorney, <laughs> papadisbar kita.
Tapos, pag nagawa mo na yon, magpa-disbar ka na.
<laughs> Dapat pala. So, ang ibig mong sabihin, dapat pala, Tulfo muna yung apelyido ko. O apelyido para makapagpadisbar. <laughs> Loko ka.
Hindi, announce mo muna pala na ipapadisbar kita. Ganun.
I-announce pala muna. <laughs> Kailangan palang sabihin sa community, ipapadisbar ko si Atty. Liwayan. <laughs> Kailangan i-announce. <laughs> May ganun pa rin. I-announce mo muna para matakot muna yung mga community at mga ibang vloggers. Ha! Kung kaya nilang magpadisbar sa isang abogado, yung hampas lupa pa kayang ano, <laughs> vlogger na small, small vlogger, ang hindi matatakot. Pues, hindi gumana. <laughs>
Mapapadisbar ka. Okay?
Oh, tapos, tingnan nga natin ditong comment section. Oh, hello <laughs> Gossip Central. Wala pa. Wala pa. <laughs> Tignan mo to. Tignan mo to. <laughs> Gossip Central in Action Foundation. <laughs> Pinagtripan. Pinagtripan.
Tapos ito yung basahan. Palusot eh, no? Parang ano lang eh.
<laughs> Clickbait ka kasi.
Wrong spelling ka, hindi! Nagbasa
Wrong spell. <laughs> Palusot.
talaga ko ng comment. Binasahan ko kayo ng comment.
<laughs>
Di ba? Oh.
Oh. Oh, sandali. <laughs> Speed muna natin ito. Kaya 1.5. Pala pabilis tayo.
<laughs> Gawa ka rin ng ganito.
Oh.
Gossip Central in Action
<laughs>
Foundation. Di ba? Gawa ka rin yan.
Sakay na sakay sa comment section eh. Sakay na gustong gusto nyo rin eh. Oh. <laughs> Pati si Sendong.
Ako, papalitan ko yung pangalan ng Sendong. Sendong Tungol. <laughs> Alam, mas gusto ko yan, Sendong.
<laughs> Oo, gusto, gusto, gusto.
Mas gusto ko yan, Sendong Tungol. Para may meaning.
<laughs>
Parang may meaning. Di ba? Parang may meaning.
Anong meaning yan, attorney? Ano ka ba?
Parang may meaning. Sendong Tungol. Parang may meaning.
<laughs> Check natin yung comsec. Saan na ba yun? Pinaglaruan tayo pati dito sa comsec eh. Mga loko to. Tingnan nyo, tawang-tawa, puro ha ha ha, puro ha ha ha. Ha ha ha. Ano, gusto nyo eh. Gusto nyo rin eh.
Talaga. Maganda yan ah.
Oh.
<laughs> Palitan mo nga.
<laughs> Love trip talaga eh.
Mas maganda yan. Mas maganda yan.
<laughs>
Kasi Gossip Central Tulfo.
Banggagalaiti na naman sila kay Gosep. Gosep! Bagagalaiti na naman yung mga yan.
Parang may meaning yan. Ah, sige, sige, dito na tayo sa basaan. Tapos na yung basahan.
<laughs> Hindi pa nga, meron pa.
Tapos na yung basahan.
Hihirit pa yan eh. Hihirit pa yan eh. Asa na ba? Wala na, wala na. Hindi, tuloy nga natin to. Parang meron pa eh.
Okay, panoorin muna natin. Para naman ano. Para mapanood natin. Tignan nyo kasi ang ginagawa dito mga kabatas natin. Ano?
Wala na, wala na, wala na, wala na, wala na, wala na.
Pinipigilan nila itong mga tao itong makapasok.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Ang nangyari, basahan nga. Basaan, basaan. Tapos, meron
Mas gusto ko naman tong pantitrip sa akin dito kaysa dun sa kabila. Kay Kayo. Yung mga pinagkakakawa sa akin. Ginawa akong monster. <laughs> Nailang sa kape. Pero attorney, seryoso, please, hanap kakampi. Ikaw ba? Alam kong hindi ka nagkakape. Pero meron akong pakiramdam, Attorney Libs, Mayor Libayan, <laughs> Mayor Libs pala, baliktad tuloy, na pag ikaw nagkakape, malakas ang pakiramdam ko eh. May creamer ka din eh, may sugar ka din eh. Pero si Attorney Magalong, mukhang in the sweet side naman siya eh. Diba? Basa nga tayo ng comment dito. <laughs> Comments. Sana ba? Huy! Psst, psst. Comments. Ang hina talaga ng signal ng internet dito sa China. Pinoy Bro Media. Ha ha ha. Walang persahan, gossip. Ang gwapo ni Attorney Libayan at ang ganda ni Attorney Magalong, of course. Pero ang tanong dito, kung ano ang kape ni Attorney Magalong? Lovely ko. Pag magandang klase yung coffee bean mo, masarap yung kape lang. Depende pa rin. Haha. Good sa akin kahit anong klaseng kape. Basta kape. Haha, kape de gulat ang paboritong kape ni Attorney Ganda. Ano kayang kape de gulat? <laughs> Gossip. Ilibre mo daw muna si Attorney kasi nahaharay siya. What? Nahaharay siya? Ay, hindi ko gets. Mas prefer ko black coffee, boss. O sige, doon ka sa kabila. Doon ka muna. Doon ka muna. Doon ka muna. Baka walang vanilla syrup caramel macchiato. Ha, mas masarap at matapang yun. Sino ba to? Ah, Rems Cappuccino. Ah, may gatas ka rin. <laughs> Sige na, attorney, sagutin mo na para kay Gossip. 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 Hahaha, nice one, GC. Same here, di ko kaya mag-coffee without creamer and sugar. The Tent Man. Gagawa tayo ng poll dito eh, no? Gagawa tayo ng poll. Gagawa tayo ng poll. Ganyan ako dati, but nasanay ako due to being diabetic. Ah, suggestion ko, mama ni JP, stevia. Matamis pa rin. Stevia. Pero hindi nakaka-diabetic. All natural. I don't do black. I need at least 1 teaspoon sugar and creamer. But I can't make macchiato. Din talaga. Haha, too sweet. Terence, okay ka na. Nilagyan mo pa ng ano eh.
Dinagdagan, may but ka pa, but. Wag na sana. Okay na yung I don't do black. Ha? I need at least 1 tablespoon sugar and creamer. Okay na yun. Tapos na sana dun eh. Wag mo, lagyan mo pa ng but. Oh, diplomatic ka din eh. Di na kailangan po ni Atty. Magalong ang sweet coffee. Sa smile niya lang umaapaw yung honey. She's hubuhugat. Eh, the Macchiato Monster. Ma'am Teresa. Ma'am Teresa, tignan mo nga yung ilong ko kung mahaba at paikot-ikot. Yan ang description ng monster. Monster na kagagawan ni Kayo. Ano ba yan? Sabi naman ni Eduardo Sembrano 5453, Cafe de Golate ang nasa harap ni Attorney Magalong. Maputla eh. <laughs> Cafe de Golate? Ha, may ganon? <laughs> Perfect defect. Tawa, tawa. Sige, tawa pa more. Civil war na this, BBK. <laughs> Ahaha, leading yung question mo, bro. Leading ba? Bakit leading? Hindi yan leading. Hindi. Hindi mo maluloko. Pang-abogado yan. Attorney Libayan, pakisagot naman. Parang awa mo na. Attorney Libayan, please. Attorney Magalong, parang awa nyo na. Ah, ang sarap ng caramel macchiato, di ba? Masarap, di ba? Sige na. <laughs> Okay, itatag natin si Attorney Libayan dito sa batas natin. Dalawang channel? Hindi, isa lang batas natin para main. <laughs> Sana masagot! Kahit man lang doon, attorney, sa post mo sa Facebook na yon. Please, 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 please. Parang awa mo na, maawa ka na ba? Nahanap ako kakampi. <laughs> Yun lang. Bye-bye.